At Naruko na tandaan ng dalawa ang pangyayaring iyon dahil sa ikatlong araw ay silang lahat naman umano ang tatayo sa entablado. Ipapakita umano nila sa mga tao na hindi iyon nagkataon lang at ipapakita nila ang lakas nila. Maya-maya pa ay si Tadokoro na ang sunod na pinarangalan bilang pinakamabilis na sprinter, at mula sa entablado ay sinabi ni Tadokoro sa lahat ng mga sprinter na kung gusto rin ng mga ito na makakuha ng green tag ay habulin siya ng mga ito sa magaganap na karera bukas dahil hindi naman niya uurungan ang mga ito. Natuwa si Makishima mula sa kinauupuan niya sapagkat nakakuha ang team nila ng dalawang number tags, at ipinaliwanag niya sa dalawang first year ang kahulugan yon. Ang isa umano doon ay ang karangalan para sa isang araw na karera at isang award lang ang mga iyon, pero pagdating naman ng multi-stage race ay nagbibigay iyon ng pagkakataon na makalamang sa kalaban. Dagdag pa ni Makishima na ang mga tag na iyon ay tanda ng lakas, kaya sino man ang meron nito ay kikilalanin ng iba ang karangalan yon, at sino man ang siklista na mayroong tag ay nangangahulugan na malakas ang team na kinabibilangan yon. Sunod na pinarangalan ng pulang number tag ang naging hari ng kabundukan, ang sikat na third year na mula sa Hakone Academy na si Tudo. Hiniram nito ang mic para tawagin si Makishima na umakyat din sa entablado dahil sabay umano nila iyong naipanalo, bagay na ikinahiya nito. Maya-maya pa ay biglang dumating si Manami kasama si Tudo para sabihin nito kay Onoda na lalo pa nitong pagbutihin para mas lumakas pa ito. Binawi na rin ni Tudo ang sinabi niya na pangkaraniwan lang na siklista si Onoda, bagay na pinabulaanan nito at sinabing baka nagkakamali lang si Tudo. Bago umalis ay sinabi ni Tudo na mas galingan pa ng mga taga Sohoko dahil hindi umano nito ang mga iyon pagbibigyan bukas. Kahit mawala umano kay Tudo ang red tag na iyon ay gagawin niya ang lahat para sa team nila, kaya sinabi niya kay Onoda na kung hindi maganda ang pakiramdam nito ay mas mabuti kung magpapahinga na ito ngayon pa lang sapagkat mas magiging mahirap ang laban bukas. Pagkatapos nyon ay napalugmok si Tadokoro sa tagong lugar at tanging kay Makishima niya lang ipinaalam na isinuka niya ang lahat ng kinain niya at masama ang pakiramdam niya. Gayunpaman, determinado pa rin si Tadokoro na lumaban bukas at sinabing hindi sila mananalo kung magkukulang ng isang miyembro ang team nila, at hindi umano nito hahayaan na mag-alala ang team at maapektuhan ang laban dahil sa kondisyon niya. Inisip ni Tadokoro na baka dahil lang iyon sa sobrang init, at isa pa ay kailangan umano niyang ipagyabang sa mga siklista ang nakuha niyang parangal na kinaiinggitan ng mga sprinter. Gusto niya na makita ang inggit sa mukha ng mga iyon bukas kaya nagpatulong siya kay Makishima papunta sa pagamutan. Hindi na nakapagsalita pa si Makishima at tinulungan na lang niya si Tadokoro. Pagkatapos ay bumalik na siya sa tent at nagkunwari na kaya siya tinawagan ni Tadokoro ay para magpabili ng tissue dahil naubusan iyon habang dumudumi. Habang nakaupo si Makishima ay nag-aalala ito na baka hindi makasama si Tadokoro sa karera bukas, pero pilit niya yung iwinaglit sa kanyang isip bagkus sinabi sa sarili na sama-sama silang mananalo bukas. Samantala, hanggang ngayon ay hindi pa rin makalimutan ni Imaizumi na ipinahiya na naman siya ni Midousuji, at inisip na nabalewala lang ang lahat ng ginawa niyang pagsasanay at paghahanda para makapaghiganti. Dahil sa pagkamunghi ni Imaizumi sa kanyang sarili ay napabigla ito sa pagtayo at pagkuha ng kanyang jersey kaya napatanong si Kinjo kung ano ang problema.
Agad na humingi ng paumanhin si Imaizumi kaya pinayuhan na lang siya ni Kinjo na sa susunod ay pangalagaan niya ang jersey na siyang karangalan ng team nila. Binati rin siya nito at sinabing dahil sa kanya kaya nakuha ng team nila ang first place. Dahil doon ay bahagyang lumuwag ang pakiramdam ni Imaizumi, habang si Makishima naman ay nakaramdam ng takot dahil sa unang araw pa lang ay malupit na ang laban. Nagtungo na sila sa hotel na tutuluyan nila, at doon ay binati ni Fukutomi sina Izumida, Tudo, at Arakita. Ngunit para kay Arakita ay hindi pa rin yun sapat dahil sila dapat umano ang nanalo sapagkat malaki ang lamang nila sa iba, kaya sinabi ni Fukutomi na gawin yun ni Arakita sa ikatlong araw ng laban. Si Shinkai naman na wala pang ginawa kanina ay nangako na babawi siya sapagkat handang-handa na umano ang mga binti nito. Samantala, habang nagpapahinga sina Onoda at Naruko ay bahagya ng mga itong napag-usapan ang tungkol sa mga bigating pangyayari kanina, nang biglang dumating si Kinjo at sinabing may bisitang babae si Onoda, bagay na ikinagulat ng dalawa. Ang mama pala iyon ni Onoda na dumaan muna doon bago dumiretso sa Sengokuhara kasama ang mga kaibigan. Hiyang-hiya si Onoda dahil sa pambibaby sa kanya ng mama niya sa harap ng team captain nila at pati na rin ni Naruko. At bago ito umalis ay ipinagbili nito sa dalawa na bantayan at alagaan si Onoda. Pinalakas din nito ang loob ng kanyang anak at sinabing maging mas matatag si Onoda para sa dalawa pang araw na pagbibisikleta nito, at dapat gawin ni Onoda ang lahat ng makakaya nang sa gayon ay hindi ito maging pabigat sa iba. Pagkatapos ay umalis na iyon kasama ang mga kaibigan, at doon ay sinabi ni Naruko na tama ang mama ni Onoda, na dapat ay maging mas matatag. Lumakas ang loob ni Onoda at sinabi kay Kinjo na sabihin lang nito sa kanya kung ano ang maitutulong niya bukas sa laban, sapagkat nais niyang makita ang finish line sa ikatlong araw. Kinabukasan, maagang nakaabang ang mga manunood para sa pangalawang araw ng karera, at mapapansin na manghang-mangha ang mga iyon sa Team Sohoku High na mula sa Chiba. Sinabi pa ng mga ito na aabangan nila si Tadakoro, bagay na ikinatuwa naman nito at sinabi pang bibigyan niya ang mga iyon ng magandang palabas mamaya. Ang ikalawang araw ay magsisimula kung saan natapos ang karera kahapon, at doon iyon sa Lake Ashi. Pero habang ini-imagine ni Onoda ang mahabang daan na babagtasin nila ay nagulat ito nang makita na kinukuhanan siya ng litrato. Lumapit si Naruko at inakbayan si Onoda para magpakuha pa ng litrato, pero lalong nahiya ang ating bida nang sabihin ni Naruko na lalabas iyon sa national news at magazine. Dumating din doon ang Team Hakone kaya sabay-sabay na silang kinuha na ng litrato ng mga taga-media dahil pareho lang naman silang nanalo sa karera kahapon. Dahil doon ay inayos na ni Onoda ang kanyang buhok na parang kachupoy, at saka sinabi kay Naruko na gagawin niya rin yun sa buhok nito. Tumanggi si Naruko pero dahil mapilit si Onoda ay lumapit pa ito hanggang sa matakid siya sa bag na may lamang tumbler kaya gumulong iyon pababa. Agad na hinabol ni Onoda ang tumbler niya hanggang sa makarating yun sa may paanan ni Ishigaki. Pinulot yun ni Ishigaki at iniabot kay Onoda pero natigilan siya nang makita na taga Team Sohoku ang bata sapagkat naalala niya na si Onoda ang batang nakipagsabayan at nakalampas kay Midousuji kahapon. Bagamat pareho lang first year ang dalawa ay naisip ni Ishigaki na may kung ano ang kakaiba kay Onoda na wala kay Midousuji. Maya-maya pa ay pamwesto na ang mga siklista para sa paghahanda sa pagsisimula ng ikalawang araw ng karera. Habang hindi pa nag-uumpisa ay sinabi ni Tadakoro na may mga espesyal na batas ang Interhigh.
Ang kanilang magiging simula ay depende sa kung kailan sila natapos, kaya kung isang minuto umano bago sila natapos kahapon, ngayon naman ay isang minuto bago sila magsimula. Ibig sabihin, magsisimula si Imaizumi ng isang minuto at limampung segundo, habang sila naman ay tatlong minuto at apatnapung segundo, at magsisimula ang oras pagkatapos umalis ni Kinjo. Nag-concentrate si Onoda sapagkat wala na ngayong parade run tulad ng kahapon kaya sa oras na pumadyak sila ay simula na rin ang gyera. Nangako sila ni Naruko sa isa't isa na mananalo sila, at hindi nagtagal ay nagsimula ng pumadyak ang mga nakakuha ng yellow tag. Habang hindi pa nagsisimula sina Onoda ay naalala nito ang sinabi sa kanila ni Kinjo, na dahil sa haba ng kanilang lalakbayin ay may mga ibang team na siguradong susuko na pero silang anim ay sabay-sabay na magsisimula at magpapalitan ng pwesto, dahil iyon umano ang pinakamagandang estratehiya na gagawin nila sa mahabang stage na iyon. Muli ay binigyan siya ni Kinjo ng layunin na alalayan sina Naruko, Tadokoro, at Makishima hanggang sa umabot sila sa katapusan ng slope. Kailangan umanong maabutan ni Onoda silang dalawa ni Imaizumi. Mahirap man pero kailangan umano nila si Onoda. Bago tuluyang magsimula ay sinabi ni Tadokoro na galingan ni Onoda at diretso ang tingin at padyak para abutan nila ang dalawa. Samantala, ng mga oras na iyon ay dumating si Mihara sa lugar ng karera upang makita kung ano ang road race na inaabangang makita ng mga tao. Napatigil na siya doon at naisip na panoorin muna si Manami na lumaban. Natuwa siya nang makita ang kaibigan pero sa sobrang bilis nito ay hindi na sila nakabati sa isa't isa at hindi na rin niya naibigay ang dala niyang regalo. Napangiti na lang si Manami at sinabi sa sarili na hindi na siya nakabati sapagkat kailangan pa niyang habulin si Fukutami na malayong malayo na sa kanila. Ganun din ang nasa isip ni Onoda, ang maabutan si Kinjo pero laking gulat nila nang mapansin ni Makishima na wala si Tadokoro sa kanilang likod.